Ngayon po mga mi, ay gagawa po tayo ng ref magnet. So dahil nasira po yung aking printer ay nakiprinta lang po muna ako sa labas. Gagamit din po tayo ng phototop o cold laminate. Ito po ay didikit natin sa ibabaw ng ating printout para mas tumagal po yung ating print na picture at protected siya sa tubig. Punasan ng picture upang maalis ang alikabok at kukunin na natin ang phototop. Itutupi natin ang pinakaitaas nito upang ma-expose yung kanyang cover na pandikit. Ito po palang pinagprinta natin ay photo paper sticker. Ang kanya pong size ay A4. So yan, punasan po ulit natin para maalis yung alikabok. And make sure po na itong phototop ay ilalapat po natin ng maigi at pantay. Dahil kung hindi po pantay ang pagkadikit ninyo ay maaari po maging kulubot po ang ating phototop at masasayang lamang po ang ating sticker paper at itong phototop din ay dinikit. Gumamit po ako ng basahan para lapat na lapat yung ating phototop. Gagamit po tayo ng PVC card cutter. Ang size po nito ay ATM size. So, yan yung gagamitin natin pang-cut sa ating sticker. Hatiin po natin sa gitna ang ating sticker para magkasya po siya sa ating cutter, sa ating ATM cutter. Ipasok lamang po natin itong ating sticker dito sa ating PVC cutter at tada! Meron na tayong ATM size na cutout. Gagamit din po tayo ng magnet sheet at katulad po ng ginawa natin sa sticker paper ay ganun din po, same procedure ang gagawin natin dito sa magnet sheet. Ipapasok din natin sa PVC cutter upang makuha ang ATM size at dito po natin ididikit ang ating na-cut out na sticker. Ang size po pala nitong ating magnet sheet ay A4 size, katulad din po ng ating photo sticker. Madulas po at magaspang po ang surface ng ating magnet sheet. So yung ating sticker po ay dapat na doon po natin ididikit sa magaspang na side. Dahil yung glossy po or yung madulas na side po ng magnet, yun lamang po ang dumidikit sa ref or yung sa mga metal. Last part po ay ilalagay na po natin itong ating natapos na ref magnet dito sa plastic. No? At lalagyan po natin ito ng tag. So yung sa akin po ay wala pa po akong na-print out na tag dahil ayaw pong kainin ng printer yung aking papel kanina. Kaya hindi po ako nakaprint. So ito lang po muna yung ating natapos. So ayan na po siya.